Hello guys. Jeb, isara mo dito.
Ha?
Oh.
Yung ano ko, glasses ko, nasa taas ko.
Hi guys. Hello guys. Magandang hapon. Gagala naman kami ng aking baby love love. Ano sabi mo?
Glasses ko.
Nasaan?
Nandun sa taas ng lagay mo ng bag.
Ay nako. Ma maaraw ngayon dito. May mga bato yung ano nila. Oh. Ang bait-bait naman yung bata batuta. Ha? Ang baby naming mabait. Gagala na naman kami. Pangalawang gala na natin, ah.
Ano pangalawa? Hindi lang ah. Pangatlo na yata eh.
O, pangatlo na ba?
Pang-apat.
O, madami-dami na pala tayo baby ginala.
Mm.
Ha? Baby love love naming mabait. Ha? Ashush.
Wala na yung nakalimutan?
Wala. Hmm, baby naming mabait. Yan, gagala na kami.
Si...
Hindi ko naman nakita na doon sa naka-charge.
Naka-charge yun eh. Naka-charge pa ah.
Hindi ko nakita eh.
Tingnan ko nga. Parada ko muna to dito. Pwede naman siguro.
Naiwan ni Daddy ang phone niya. Hi, Kuya Jeb.
Hello.
Hmm. Mm, dyan na si Daddy. Nakuha na niya siguro ang cellphone niya. Ang bata, oh, ang init-init.
Ano ba?
Spicy. Mild, mild Talaga.
Yan.
Share. Thank you. I love kimchi. Thank you. Masarap siya, malinamnam.
Skewers of chicken pa yung darating. Nauna? Ayan. Kakain na naman si baby. Si baby naman magla-lunch. Nagutom ang batuta. Thank you. Can I take this one, please? Yeah. Ang cute ang baby naman. Okay na po. Tapos na kaming kumain. Ayan. Papunta na kami sa loob ng gateway. Ha? Ano? Bili tayo ng strainer. Madami pang tao ah. Nasaan si Ate Milda? Hindi ko na nakikita. Ah, nagbakasyon.
Bakasyon one month. Balik yata bukas.
Ay, sana all. Naka one month na pala siya, kaya babalik na siya bukas.
Oo. One month siya.
Ah, ang bilis ng araw ah.
Dalhin na rin niya ang pamangkin.
Ah, kaya pala sabi niya, makikita kita ng anak ka na. Hindi ko naman tinanong kung saan siya pupunta.
Oo, yan ang sabi niya.
Oo, oy, te, nakasama ka, okay lang. Pang sa atin sa YouTube.
Oo, oh, ganda na. Sige, te. Oo, sige. Oo, sa bahay lang ako. Ah,
Madala ba si baby or?
hindi muna ako nag-drive eh. Oo. Oo, sige. Oo, bye-bye. Ha? Oo, panay tulog. Tulog na naman ang baby love love namin.
Ang dami.
Si Kuya Jeb ang nag-push. Madaming tao ngayon, ano? Kasi, ano, Sabado. Ha? Ah, ayan. At ito kailangan ko to, oh.
So, ganito.
Pag naligo si baby.
Ano ang maganda?
Ay, plastic na lang siguro. Palagay mo. Mas malaki yan.
Ha?
Mas malaki.
Mas malaki to.
Mm-mm.
Ito na lang, no?
Mm-mm.
Stainless naman yata ito.
Pag pinaligo natin si baby. Di ba?
Bakit?
Eh, ano mo, tulak-tulak mo?
Ba? Nahingayan siya sa bolos ko.
Ha?
Sa baby.
Ah, oo. God bless you.
These are dog toys.
Pangdog man to.
<laughs> Baby's not a dog.
Ito yun, oh. Ito, oh.
Ay, bottle pala. Hindi na tayong malaking bottle, mami.
Oo. Ayan, daddy, oh. Ano, steamer. Jeb, huwag kang lalayo.
Malaki naman to masyado, no?
Tingin. Sakto lang to. Ang nipple niya, maliit, ano na.
Oo.
Oh, ano na siya? two, two sixty na. Ano lang siya, ah, bulldog.
Oo nga. Oo. one forty nang yan natin, one fifty.
Mm-mm.
Ang iaano natin kay baby.
Mm-mm.
Mm.
Nangangalay kang kakaganyan-ganyan.
Mm. Ito, ano naman to? Tuluan lang.
Ganon nga. Ano din yan, manual.
Hmm.
Silicone breast pump.
Hmm. Mahal naman. Sa mga bottle ni baby.
Para sa ano?
Bottle. Tara na.
Oh, sige.
Tara na.
Nagbili kami ng steamer at bagong bote ni baby at ano na, maliit na sa kanya, kulang na sa kanya. Pag tinitimplahan. Ano, daddy?
Ha?
May ganyan ka rin dati, Jebevlim eh. Oo.
Ha?
Go home na.
Ha?